Ilang lugar na sinaserbisyohan ng Maynilad ang pansamantalang nawala ng tubig dahil sa isinasagawang maintenance activities. Kanya-kanya naman ang mga residente ng paraan para makapag-ipon ng tubig. Ang sentro ng balita mula kay Bien Manalo.
Iba't ibang diskarte na sa pag-iimbak ng tubig ang ginagawa ng may-ari ng karinderya na si Helen Pedracita. Isa kasi ang lugar nila sa Barangay Talipapa sa Quezon City sa mga mawawalan ng tubig sa susunod na linggo dahil sa scheduled water interruption ng Maynilad. Bilang may-ari ng karinderya, batid ni Helen ang magiging epekto ng kawalan ng tubig sa kanyang kabuhayan, lalo pat mahalaga ang tubig sa kanyang tindahan. Aniya, sa 2 taon niyang pagkakarinderya ay ito ang unang beses na mararanasan nila ang mawala ng tubig.
Naabisuhan na kami ng ma-stop yung tubig. Yung ginagawa namin ngayon ay puspusan na talaga. Na mag-imbak kami ng tubig para nga hindi kami maubusan para sa karinderya namin.
Sa abiso ng Maynilad, ilang lugar sa Manila, Caloocan City at Quezon City ang maaapektuhan dahil sa regular maintenance activities ng Maynilad para mapanatili sa maayos na kondisyon ang kabuang distribution system sa West Zone. Kabilang sa mga maaapektuhang barangay sa Manila ang Barangay 36, 39, 40, 187 hanggang 220 at 202A na magsisimula ng alas 9 ng gabi ng June 20 hanggang alas 11 ng umaga ng June 21. Ito ay dahil sa gagawing line interconnection at decommissioning works. Gayon din sa ilang barangay sa Caloocan City na magsisimula ng alas 11 ng gabi ng June 17 hanggang alas 11 ng umaga ng June 21 dahil sa gagawing converter replacement. Magsisimula naman ng alas 10 ng gabi ng June 17 hanggang alas 6 ng umaga ng June 22 ang water interruption sa ilang barangay sa Quezon City. Kabilang na ang Sangandaan, Apolonio Samson, Barangay Talipapa, Balingasa, Pag-ibig sa Nayon, Bungad, Veterans, Santa Teresa at San Isidro Labrador. Ayon sa Maynilad, itinaon nila sa off-peak hours ang maintenance works para maiwasan ang anumang abala. Pinapayuhan naman ang mga maaapektuhang customer na mag-imbak na ng tubig. Bien Manalo para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.